Ayan guys.
What?
Tingnan niyo naman si Sophia kung ano ang ginagawa. Ang sipag-sipag. Ano na naman yan? Ba't
Nagsisimento ako.
semento na to? Ba't ginaganyan mo pa?
Gusto ko kasi makinis. Kaysa kumuha tayo ng tagagawa nito, ako na lang.
Kasi guys, <laughs> wala ka ng pambayad?
Kaya ko naman yung... Meron naman, pero mas maganda kasi pag ako na lang kasi para yung ibabayad natin, sa iba na lang natin igagastos.
Ay, ganun. Ang sipag-sipag naman guys. Ang sipag na wais pa. Oh, yan. Siya na lang daw gagawa. Kaya na naman daw eh. Ayan, semento. Kasi guys, rough yung ano dito oh. Rough yung semento dito. Gusto niya makintab kasi pag lalagyan niya ng mga gamit na anong gagawin mo dito?
Lalagyan ko ng gamit na mga...
Gamit na hindi na <laughs> gamit na hindi na ginagamit.
Oo, kasi sobrang dami namin gamit, guys.
Yes, gawin daw stock room to guys. Yan. Pero kaya lang masyadong rough. So mas maganda may kintab-kintab ng konti yung sahig para lagyan na lang ng floor mat. Wow, sipag naman ng Sophia na yan. Ang swerte siguro mapangasawa niyan.
Doon ka sa paborito mong anak na si Sabi.
Sinasamahan nga kita dito, ayaw mo? Gusto mo ikaw lang isa dito, multuhin ka doon sa labas, oh.
Hoy, ikaw, higa ka lang ng higa dyan. Kanina pa ako nagtatrabaho, ikaw nagpapasarap buhay. Magtrabaho ka doon. Humanda ka, ako na naman bang uutos sa'yo.